Marami nang gumagamit ng social media. Kahit nga mismong kasama mo sa bahay, nag-uusap na lang kayo sa Facebook, nag-uusap na lang kayo sa Viber, ganyan.
Sa amin ng mother ko, means ng communication namin is text lang talaga. Bukod dun sa madaming ginagawa sa academics, ang dami pang co-curricular, mas madali yung makipag-communicate in social media.
Kailangan mo din makisabay sa social media eh. Kailangan mo din maging in.
Namimiss ko yung lambing ni Ace, yung care ni Ace sa akin. Mas gusto ko yung parang kasi pagsulat, pag letter, kumpleto. Para kay Ace mas madali yung text. Kesa nga naman gagawa pa siya ng letter, ng card.
Si Jeje, noon nung time sa mga nagsusulat sila sa akin, siyempre excited ako, mga sulat nila. Ah, Mami, I miss you, I love you. Dumaan yung mga bagyo. Talagang binabaha din yung bahay namin. So yung ibang sulat kahit papano, meron akong ilang naitabi.
Pag gumawa si Chant ng card o sulat, gawa niya talaga. Yung message niya sa'yo, parang yakap na yakap sa puso mo. <laughs> Namimiss ko talaga yun. Pero ngayon, sa ngayon kasi nasanay ka na rin sa ganong sitwasyon. Yung sa social media na lang pinapadaan. <laughs>
Ang pagsusulat ng letter, baduy. Kasi hindi na siya ginagawa ngayon. Time consuming.
Nahihiya ka na sa parents mo kasi matanda ka na. Pang masculine effect yung ano, yung hindi gumagawa ng letters, gano'n.
Nakakatamad na. Laos na yung pagbibigay ng greeting cards kasi makabago na tayo ngayon, internet na. Ang galing ng mami ko, na-save niya pa kahit na binaha na kami, ilang beses kaming binabaha.
Ngayon ko lang naalala na may ganito pala akong sulat.
Bumalik yung ano, yung mga alaala.
Parang kinain ko lahat ng sinabi ko kanina.
Na-appreciate niya yung mga letter na nagawa ko sa kanya kasi natatago niya.
Kasi parang best friend ko na siya eh.
More than yung dalawa.
Oo. Kasi si Ace yung...
Yun yung
Ah! <laughs> Ba't nandito ka?
Ito, yung, yung ginawa niya ngayon. Masayang masaya. Kasi may babasahin na naman uli ako.
masarap sa pakiramdam ang may ganitong binibigay sa akin ang mga anak ko.
Masayang masaya ako dahil naramdaman ko na naman yung dati.
Alam, mahal kita, ma.